Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, si Freddy, in YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe now, and it's all free. Okay, and make some comment regarding this matter, and as well as give me a big likes, okay? And if you could share this video to other people, to your friends and benefactors within your family circle, within your community or barangay there in the Philippines, I really appreciate it. Okay? Now, ang aking subject matter for today is about the itong kay retired General, ano mga pangalan nito? Macanas. Okay, General Macanas. Okay, Johnny Macanas Sr. Na may problema sa Quezon City Prosecutor's Office. Okay? Hindi ko pa alam kung anong status nito, pero na-file na to sa Prosecutor's Office ng Quezon City. Okay? Now, ang nag-file ay mismo si General Acorda na today, March 31st, ay retired na. Retired na. Okay? Now, ang topic ko ay tungkol sa sabi ni General Macanas, retired ho ito. Grabe, ganito pala kayaman si Digong. Ayan ha, sabi niya. Bilyon-bilyon na kayamanan ilalabas na sa Japan. Oh! <laughs> Pero hindi yun ang laman eh. Hindi yun ang laman. Hindi yun ang laman. Ito ang laman niya. Okay? Kaya yun ang ano. Ito ha. O yan.
Ibig sabihin, may kopya din siya.
Ibang title sa nilalaman.
Okay? Yun ang tingin ko. Opinion ko lang yun. Kasi may mga nagsasabi na wala yan dahil hindi pa naman inilalabas ang Okay. So, basing from pag-uusap ni PRRD at Attorney Roque, meron.
Itong mga ito ay pinalalabas nila na may katotohanan ang video at sinabi nila na panood na daw nila yung video, yung polvoron. May isang taon mahigit na na pinalabas nila ito. At pinapaniwala nila kayo lahat dyan sa Pilipinas na meron talagang video ang ating presidente using polvoron o what they call with cocaine. Pero hindi naman totoo, wala naman silang maipakita eh. Paulit-ulit ho yan. Bakit sila bumalik? Kasi yan ang mga Pilipino ay interesado.
Ayaw nilang tanggapin na maganda ang nagiging performance ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Na economy ay matindi at ang ating suporta sa West Philippine Sea na pananindigan ng ating Pangulo ay napakatigas, kasintigas ng bakal. Ang pagbigay ng proteksyon sa ating teritoryo sa West Philippine Sea against China. Itong si General Macanas ay retired na. At siya ay kinasuhan ni outgoing retired general na rin si Acorda ng Philippine National Police. Kinasuhan siya bakit nag-publish siya sa social media that military and police generals were convincing President Marcos Jr. to resign, which is not true. At ito ay pinasinungalingan ni General Acorda at ng AFP Chief of Staff General Brawner. Ipinile ito sa Prosecutor's Office ng Quezon City. Okay? Kasi ito ay nilalaman sa violation of Article 154 or unlawful use of means of publication and unlawful utterances of the Revised Penal Code as amended by Republic Act 10951 in relation to Cybercrime Prevention Act of 2012. Ito ay mabigat na paratang at ito ay nag-aantay na lang upang umakyat sa husgado. Nasa prosecutor office na yan. Okay? Ito ay ginagawa ni General Macanas at hindi lang si General Macanas kundi lahat sila. Ang mga Duterte, si Maharlika, na abot-abot din ang kaso dito sa Amerika at dyan sa Pilipinas. Kaya lang dito sa Amerika ay it's only a civil case. Okay? Civil case na yan ay walang kulong, kundi ano lang yan, bayad lang, utang. <laughs> Bayad utang lang yan. Kasi ano yan, eh, damage lang. Pero pag ito ay umangat, kasi ang ginagawa ni Maharlika ay pwedeng. Pwedeng. Kasi ang sinusuportahan ngayon ni Maharlika ay ang China. Pinagtatanggol niya ang China. At ito naman ay kalaban ng Amerika. At siya ay US citizen right now. Am I right? At ikaw ay kumakalaban through the use of social media, kinakalaban mo indirectly ang Amerika. And that is what we called, it can be called, it can be called or fall under terrorism.
Pag ikaw ay napatunayan, Maharlika, na you are what they call this helping to commit terrorism, you will have a big trouble here in America. Even you are a U.S. citizen, the more that you are going to get a penalty for that, you will be jailed. At non-bailable yan. No bail. Oh, katulad ng ibang mga lahi dito na nagkaroon ng problema. Because hindi tayo, ang Amerika ay walang gera. So it can be what? Sedition. Maharlika. Ang dami-dami mo ng kaso. Ha? Left and right na, hindi mo na maalam kung saan ka magtatago. Ha? Kayo naman nanonood at nakikinig at sumusuporta sa kanya. Yan ang iniidolo nyo. If I were you, I'm going to pull out your support and go to other bloggers. Kung ayon sa akin, you can go to other bloggers. Hindi para sirain ang isang demokrasya dyan sa Pilipinas. Okay? Ngayon pakinggan natin itong si General Macanas na pwede siyang ma-court martial. Kasi pag ang China ay umatake kahit isang beses lang, the declaration of war will be announced by the president, and it will, under the article of war, it is automatically martial law. And you, General Macanas, will be, even you are retired, you are still can be court-martial. And General Macanas, are you listening? Are you watching? You can be court-martial. May pending case ka pero yan matatabunan ng court-martial. Kasi ang commander-in-chief mo is the president. Is the president of the Republic of the Philippines under the Constitution. Am I right? Okay. At tuloy natin itong sinasabi na hindi naman mailabas-labas kasi pinalalabas nila na meron nga totoong video pero wala naman. Sinabi nila, napanood nila, pero wala. Wala silang mailabas. Oo. Maski daw si Presidente, napanood daw. Oo. Sanay kayo dyan sa mga kasinungalingan na sinasabi nyo pero wala naman. That is false information and that is also a part of cybercrime. Bahala na ang mga abogado kung paano ilalabas na katotohanan na you are committing a cybercrime.
Okay, General Macanas, you are a General Macanas. I'm sorry, sir, but you have to consult your legal advisor regarding this matter before you can have this in public. Remember, you are a retired general and you are having a sufficient pension coming from the AFP, and that's people tax. Tax natin yan. Tax namin yan. Ha? Yung ginagamit na namin na mga dollar remittances, you are using our dollar remittances for your sake, for your family, for yourself. Kung masama ang loob mo sa gobyerno, kung masama ang loob mo kay Bongbong Marcos, huwag mong tingnan si Bongbong Marcos. Look at him as President of the Republic of the Philippines. Look at him as the Chief Executive. Look at him as your Commander-in-Chief, even you are a retired. Okay, let's go. Mag-comment lang kayo, ha? Mag-comment lang kayo. At huwag niyong kalimutan, kung gusto niyo mag-subscribe, you can subscribe. And you can share this video to other people and give me a big likes. Okay? Ito, tuloy po natin.
Pangalawa, si Maharlika sa kanyang isa sa mga vlog, latest vlog, napanood na ni Maharlika yung polvoron video at kung siya ang masusunod, gusto niya nang ipalabas. Kaya lang,
Ulitin ko. Napanood na ni Maharlika at kung siya raw masusunod, gusto na niyang ipalabas. Eh, ano hinihintay niyo? Eh, ano pa hinihintay niyo? Nasa niyo na pala ang video, bakit hindi niyo ilabas? Bakit hindi niyo ilabas? General Macanas, ikaw Maharlika, bakit hindi mo ilabas? Ano yan? Blackmail? You're committing another crime. Meron ka palang video, ba't hindi mo ilabas? Para makatulong ka. Gusto niyo pababain ang ating Pangulo? Then, go ahead. Make your day. Ibig sabihin, wala. Ginagawa niya na ito ay tactics ng China. Propagandism. Okay? At yan lahat na yan mawawala when China attack the Philippines and there will be an act of war in the Philippines, and under act of war, the Philippines will be under court, will be under martial law. And you, General Macanas, will surely go to jail.
And your pension will be suspended. All your things that you are receiving from the AFP will be suspended. And you will be court-martialed. Yan ang mabigat. Kahit matanda ka na, kahit retired ka na, you are going to serve the sentence of being court-martialed. And the court-martial, under the General Court-Martial, have jurisdiction over the person of the petitioner even after they retire from the AFP. But their retirement serves their dual relationship with the military. So, wag mo sabihin na you are already a civilian. You are still under the military because you are receiving all the things that you are right now, pension and other benefits from the Armed Forces of the Philippines. Kung ikaw ba ay nagtatrabaho sa isang kumpanya, lalabanan mo ba ang kumpanyang nagbibigay sa iyo ng pasahod? Nagbibigay siya ng benefits? O ang bansa mo na nagbibigay sa lahat-lahat ng tinatanggap mo ngayon? At papabor ka ba sa ibang bansa na hindi nagbibigay sa iyo ng lahat ng kailangan mo? Pakisagot lang, General Macanas. At yung mga sumasa sa iyo, mga vlog ay sumusuporta sa iyo. Ang ginagawa mo ay pansariling kapakanan mo. Yan ang ginagawa mo. Yung galit mo ay nilalagay mo sa iyong vlog. Okay? Kaya ikaw ay papalit-palit ng channel. Okay? Yan ay pag-isipan mo mabuti. Ha? General Macanas. Nakita ko sa iyong mga nakaraang vlog, nagtuturo ka pa ng Biblia. Abay, parang ikaw ay isang si Judas Iscariote. Am I right? So, guys, I'll see you in my next vlog. In God we trust. Never hold your peace. I'll see you again.